Yun mga boss, ito na tayo sa highway ng ano, Cogeo, Antipolo sa Providence Park. Yan. So as usual, araw ng linggo. So akyat tayo sa bundok ng Marilaque pag wala tayong travel vlog, no. So baka this next week may travel tayo sa ano, sa Bicol. Papuntang ayun, Mayon Volcano. Yan, abangan natin yun. Baka sa Friday ang alis namin. Ayun, so ngayon sa Tanay Marilaque muna tayo, sa Sierra Madre muna tayo mag ano, every Sunday kasi doon tayo nagpapachillax, no. So hoping na maging ligtas ang lahat sa pagmamaneho, lalo na yung mga akyat ng Marilaque, Sierra Madre, no. So lagi tayong mag dubling ingat. Huwag tayong magkarerahan, yun lang naman talaga ang cause ng aksidente, yung mga pasikat eh. So kung tanggalin natin yung mga pasikat na yan, wala naman mga aksidente sa daan eh. Hindi naman ang delikado ang sasakyan o ang daan, ang delikado yung driver o rider. Kaya yun, dobleng ingat lang talaga. Ay, RC Cola. So gamit tayo ng ano, defensive driving, no. So pangapalikong lugar eh, <laughs> magbawas tayo ng ano, speed. Magre-reduce tayo, no, para safe ang lahat. Yan, lalo na sa mga mahilig mamasyal sa Marilaque, no. Yung mga naglalaro nung last Sunday, nabalitaan ko mayroon dalawa na naman daw nagkabanggaan. So ang saklap nun, no. Ang mahirap doon yung hindi ka na makauwi ng ano sa bahay mo. <laughs> Yan ang masaklap doon eh, hindi. Iba nang pag-uwi mo sa bahay, hindi na ano. Yung pinaka the best doon is makauwi tayo ng ligtas, no. Gaya nung dalawa na yon, nagabanggaan sila. Yun, ang saklap lang dahil yun, mahirap paliwanag, no. So kahit na ganun pa man is masakit din sa kalooban natin kasi as a riders, no, mga pusong ano, riders. So hindi nga daw naman nila kagustuhan, pero sila na rin yung naglalagay ng kapahamakan sa sarili nila. So hindi naman natin sila masisisi kasi yun ang kaligayahan nila. So yun, huwag na lang dapat gayahin.
So maging maingat ang lahat sa pagmamaneho. Huwag nating lagay sa kapahamakan sarili natin sa mga walang kwentang ano, kabuluhan, no. So may restrict naman tayo, doon tayo maglalaro. Yun, may playground talaga yun. So condolence na lang sa dalawa na yun. Hoping na hindi na sila tutularan. Mensahe lang naman natin sa kanila lagi, huwag maglaro, mag-ingat lagi. Wala naman tayong, sabi nga nila nagdadasal daw madidisgrasya, sila naman yung mga hawak ng kanilang manobela. Ayun, condolence na lang, sana hindi na mangyayari uli. Kasi para sa akin, paano ma-resolve yung problemang ganyan, no? Para walang madisgrasya, ano, walang maglalaro sa public road para ano, <laughs> maging safe ang lahat. Yan, doon kasi yung cause ng aksidente. Gaya nung gano'n, naglalaro parehas, sobrang bilis ang takbo sa kurbada, na-overshoot yung isa, di kung parehas sila 100 km per hour ang takbo, di impact nun, doble. So mahirap. So kung mag-iingat ka lang, pagdating sa kurbada, mag-reduce ka ng speed, hindi mangyayari mga ganun. So yun, naabot natin yung ano sa kanila na condolence na lang sa pamilyang naiwan. Yun, doon naman tayo sa ano na yun, kahapon daw maraming nadisgrasya na naman daw, tatlo. Kubo ni tatay bago magbigsi, tatlong sumimplang, ang masaklap doon, wala daw tumulong. Kasi nga wala yung mga vloggers doon. Vloggers lang naman talagang natutulong dyan sa mga ano yan, mga photographer. Kasi pag wala talaga yung ano dyan, walang tutulong talaga kasi walang, hindi naman masyadong mataong lugar dyan, lalo na pag weekends eh. Except na lang pag Sunday kasi marami talaga dyan. Hanggang dito na lang, na sana hindi na lang sila pamamarisan yan. Maging ano, maging aral na dapat. Ayun, approaching na tayo ng Palo Alto. Ay, ano na dito, patrol. Oh. Nag-aabang na ng patrol. Dito kahapon may naaksidente, araw ng Sabado. Mabuhangin daw kasi.
Lo. Kaya ito, battery. Grabe! Ayop ka!
Mapasagot ka doon eh.
Drone, no?
Ha?
Lo! Grabe, oh!
Hey, shout out oh.
Ay, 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 ay! <laughs>
Ko, kung nagkataon. Eto na. Grabe guys. Iniga.
Ano, long rides?
Bisaya ni bay, dili mi mahadlok mama.